ano po Sa Facebook. Nakamahala ba hindi sa Tiriyan? Hindi na kilala sa rin niya. Birthday mo to eh, oh. na birthday mo, Waki. Gangster po. Sabi ko ano ba? Ano nyo yung kartulina? Ano yan? Hindi ko alam. Ang tago ko ko tago ko

Teka, may Facebook na siya. Kasama na siya. Kano, kano. Si Jessica na lang. na, marat, yeah, na, marat, na marat, kanu -kanu pa. Ayaw mo nun. Kasi tao ba yung kaya. mo. Nag-internet lang. Nag-internet tayo. nakakuha ngayon. Dumating. na nga. Uy, wag baka maingay. Wala na ganila. na ganila. Wala na na Wala na, kanupa! Talagang <laughs> <laughs> ako paluli dito, bakit ba? Oo, tama Hindi ko Sabi ako, ako rin kaya. Sabihin <laughs> ko naman, isa lang anak ko, may anak ko. Wala po! Siguro tingin mo lang... Ay, wala ko, hindi siya Mga wanted po! Mga wanted po! Mga wanted po si Parang yung mama mo yung maayos sa posing ko. Si galang-galang ah! Mga Nagalang-galang eh! Si Gloria, nagalang-galang! Nagalang-galang yung galang yung ina! Nagalang-galang yung ina! Nung, nung nagpa-develop nga kami, sabi, wow, nakawaki si Nanay! <laughs>

na nila ni Dre. Hindi na sila. Hay nila ako papasukin mga mo yung dulo. Thank mo, may asukal pa. Thank you. Alis na ba? Alis na ba? Ay, ah, na o oh, tama na party Stop na to Uy paano ba to